Good morning po. Marivic Beleta YouTube channel. Please subscribe. Salamat po. Ang topic ko po ngayong araw na ito ay about Jesus po. Sa Tawas Miracle Healing po. Ganito po ako magtawas. Tubig and egg only. Then prayers po. Uh, spiritual healing po. Then after twenty minutes or thirty minutes po ay babasahin ko na po ang tawas para makita ko po at maipakita ko po sa inyo ay pipicturean ko po. At ito po ang nakita ko po at nabasa sa tawas po. Ganito po ang lumabas, pero hahanapin ko po dyan kung alin po ang tinanong ko at malalaman ko po dyan kung alin ang kasagutan niya. Kasi po that time, bigla na lang akong nanghihina, nagsusuka. Magdamag po yun. Kaya ang ginawa ko po ay tinawas ko po ang sarili ko at tinanong ko kay God kung anong nangyari. At ito na po ang kanyang kasagutan. Ito po, makikita nyo po dito sa, wait po, ito po. May guhit po dyan. Palalakihin ko po yan. Kaso medyo malabo po ata dyan, kaya wait po. Dito po kaya, kita nyo po kaya? Kita nyo po kaya ang face ni God? Dito po, ito po. Ito po. Talagang makikita nyo po na hawig po ng ating Panginoon Jesucristo. Ito po. Ito po, inulit ko rin po dito. Kung makikita nyo po kaya iyan. Ang water po kasi ay hindi naman po perfect na malinaw na malinaw. Pero at least maliliwanagan siguro kayo. Ayan po. Nagpakita po siya dyan. Hawig na hawig po. Ito pa po, ginawa ko pong blue para makita. Kita nyo po ba? Ito po si God. Ito po ang egg. May parang may krus pa nga dyan. Hawig na hawig po talaga niya.
Sa Miracle Healing Tawas po ito. Amazing po at legit. From God, from Holy Spirit. Nakaka-amaze po talaga. Dahil ilang beses ko na po siya nakikita dito sa Tawas. Tala, pangatlo na po ata, pang-apat. So, believe.
Believing in a God that is the
May mga krus pa po akong nakikita. Pag sa personal talaga to makikita nyo ng husto, pero pag sa video po kasi medyo mahirap po. Pero pinopost ko na po yan sa Facebook. So, yan lang po ang ibig sabihin niya na never give up po tayo kahit anong maran- maranasan natin sa katawan natin, paghihirap. Dahil tao lang tayo na nagkakasakit po, ay huwag tayong give up. Dahil pinapaalala sa atin ng Poong Nazareno na nandyan lang siya sa tabi natin. Kaya yan lang po ang maibabahagi ko sa inyo. Sana maniwala po kayo. Salamat po.